Angela! Angela, sandali, please!
Bitawan mo ako!
Sandali lang naman! Please, kausapin mo ako.
Ano sasabihin mo?
Kanina pa kita hinahanap, Angela. Eh, hindi ko naman akalain nandiyan si Chloe pagdating ko.
Hindi yan ang gusto ko malaman, Bernard. Sabi mo, aaminin mo na sa akin yung totoo. Ngayon sabihin mo sa akin, bakit si Chloe?
Angela, siya yung lumapit sa akin.
Tinanggap mo naman. Nag-sex kayo! Bernard, sabihin mo sa akin, sex lang ba talaga yon? Ha? O may feelings ka na para kay Chloe? Mahal mo na ba siya? Pinagpalit mo na ba kami ng magiging anak mo?
Angela, sandali lang naman. Imposibleng mangyari yan. Huwag mo sa...
Akala ko rin, imposibleng papatulan mo si Chloe, pero ginawa mo!
Angela, hindi ko naman in-expect na mangyayari ulit yun.
Ulit? Hindi ito yung unang beses na nangyari to.
Bagong love life na yung lola mo. Yung Boracay boylet daw niya.
Yung naka one night stand niya sa Boracay? Tagal na nun ah.
Sabi ni Gretch, nagkwento ka na daw tungkol dun sa Boracay boylet mo.
Baka naman pwede mo nang i-share sa amin yan. Sino ba siya?
Sorry, pero hindi pa talaga ako comfortable na i-trust kayo ulit regarding my relationships. I actually have to go kasi may date pa kami ng Boracay boylet ko.
Ooh.
Bakit Boracay Boylet ang tawag mo?
Ah, naka one night stand ko po kasi siya sa Boracay.
Is everything okay with you two?
Okay naman po, pero bakit parang may mali siya yata yung tunog ng tanong ninyo?
Kanina ko pa siya inoobserbahan. He looks uneasy when Chloe came.
Gusto kong bumalik sa time na na-meet ko si Boracay Boylet. Dapat hindi ko na siya pinakawalan.
Ikaw yung sinasabi niyang lalaking na-meet niya sa Boracay. Matagal niyo na pala akong niloloko.
Angela, sandali lang naman. Matagal na yun.
Hindi, hindi mo man lang ako sinabihan bago tayo ikasal. Ginawa mo akong tanga!
Angela, please, sandali lang naman. Matagal na yun. Bago pa tayo, bago pa tayo magkakilala nun, Angela!
Hawakan! Yun na nga eh! Akala ko first time yung nag-meet nung pinakilala ko kayo sa isa't isa. Ang lalim na pala ng history ninyo.
Walang history! Walang history!
Nag-sex kayo!
Sex lang yun! Walang ibig sabihin yun! Angela!
So itatago mo na lang sa akin yung info na yun. Ha?
Doon pa lang, Bernard, nagsinungaling ka na sa akin!
Angela, hindi nga. Hindi, hindi.
Oo!
Please.
Oo! Pagsisinungaling lang, hindi pagsabi ng totoo!
Hindi, tama ka. Okay, Angela, tama ka. Hindi ko lang nasabi sa'yo lahat ng totoo kaagad.
Tama na! Siguro tuwang-tuwa ka nung nalaman mo na si Chloe yung kaibigan ko, no?
Angela,
Ina-expect mo na may mangyayari ulit sa inyong dalawa?
hindi totoo yan. Huwag ka naman mag-assume ng ganyan.
Tama na! Ayoko na makipag-usap sa'yo. Ang hirap ng paniwalaan ng lahat ng sasabihin mo.
Angela, please, sandali. Sandali lang.